Ilang linggo na lang, aanihin na ni Jose ang kanyang mga pananim na letsugas. Bagamat pinadapa ng bagyo ang kanyang mga pananim, unti-unti na rin itong nakakabangon.
Maganda naman. Kapag manito, magre-recover sana.
Pagkatapos kasi nito, magtatanim siya ulit sa inaasahang pagtaas ng presyo ng gulay sa darating na 'Ber months. Kaya kung magtutuloy-tuloy ang ganda ng kanyang ani, posibleng makabawi raw ito sa nawala niyang kita noong bagyo.
Kapag walang bagyo, di magre-recover na para maganda yung 'Ber months.
Isa lamang si Jose sa maraming magsasaka sa La Trinidad na unti-unting bumabangon mula sa mga nakaraang bagyo. Ayon sa Municipal Agriculture Office, sa kabila ng pagbaha, nananatiling sapat ang supply ng gulay sa bayan dahil mabilis na nakapagtanim muli ang mga magsasaka.
After yung typhoon, farmers immediately rehab their farm. So they plant again. So ang situation ngayon is majority of their crops is lettuce is under vegetative stage. So inaasahan natin by September, mayroon nang magha-harvest.
Malaking bagay daw ito lalo pat pinaghahandaan ng mga magsasaka ang mataas na demand sa darating na Disyembre at Enero. Pero malaking hamon sa ibang magsasaka kung paano sila kikita sa 'Ber months matapos padapain ng habagat at mga bagyo ang kanilang mga tanim.
After yung typhoon, we have the quick response. So at this time, the municipality, hopefully by this September, ma-distribute na natin yung ating intervention, like yung seeds saka fertilizer for the farmers para makahabol sila sa market by this September in October.
Sa ngayon, umaasa ang mga magsasaka na patuloy na pagbuti ng panahon sa kabila ng banta ng La Nina at sa mga suporta ng pamahalaan.
Hopefully, wala nang typhoon o kung merong mang ulan, basta naulan lang. Hindi naman siguro kagaya nung nangyari sa July na malakas para hindi naman masira yung tinanim ulit nila. So, aasahan natin, meron pa silang ibebenta na sapat sa ating mga customers.
Samantala, nakitaan naman ng pagtaas ang presyo ng ilang gulay. Bumaba ang presyo ng repolyo mula sa 30 hanggang 70 pesos, umabot na lang ito sa 20 hanggang 45 pesos. Ang wombok na dating 40 to 83 pesos, bumaba ito sa 15 to 40 pesos na lang. Habang ang onion leeks at celery na dating 170 to 180 pesos, ngayon nasa 20 to 30 pesos na lang. Habang may ilang gulay din na tumaas gaya ng carrots na dating 20 to 130 pesos, umabot ito ngayon ng 10 pesos to 170 pesos. Maging ang patatas ay tumaas din.
Bali yung monitoring natin ngayon, <clears throat> kung sa leafy po, yung Chinese cabbage, siya po yung may pinakamataas na presyo. Nasa 50 to 53 ang Chinese cabbage ngayon. Samantalang sa solid naman is yung carrots natin ang mataas, nasa 150 to 170 kada kilo po.
Tiniyak naman ng BAPTC ang sapat pa ring supply ng gulay sa darating na 'Ber Months, pero nakadepende raw sa presyo nito base sa magiging lagay ng panahon sa mga susunod na buwan. Ron Maranan, RNG News.